Meron ka bang anak na kahit medyo may edad na eh sobrang alagain pa din? Yung bang tipong sa halip na mapakinabangan sa bahay ay isa pa sa aalalahanin mo? Kung may sitwasyon kang ganyan, pag-usapan natin. Tayong mga Pinoy ay kilala sa tinatawag na close family ties. Matindi talaga ang samahan ng ating pamilya kasi kadalasan ay kahit may kanya-kanya ng pamilya ang mga anak, eh marami sa atin ay magkakasama pa din sa iisang bubong. Maganda ang may close family ties pero pag hindi natin naagapan, eh nakakasama din. Kasi nga, madalas, eh nagsasapaw-sapaw na ang buhay ng isa't isa. May mga anak na malalaki na at may trabaho na o kaya kaya na nilang magtrabaho pero hindi nagko-contribute sa ekonomiya ng tahanan. Minsan ayaw ng pinakikialaman, pero ayaw din namang magsarili. Kadalasan ang mga magulang ang kawawa sa ganitong senaryo. Sila na gumagastos minsan, eh sila pa ang nag-aasikaso sa mga anak kahit malalaki na. At minsan, hanggang apo sila pa rin. Ibang usapan siyempre kung ang magulang ay magbibigay ng tulong. Pero kung ito ay obligasyon na at hindi na nakakabuti sa kanila, abay dapat may hangganan, di ba? Para bang hindi na nakagraduate sa pagpapalaki ng anak tapos, but wait, there's more. Mag-aalaga pa ng apo. Minsan kasalanan ng magulang kasi hindi sinanay ang mga anak na maging kapaki-pakinabang at maging responsable. May mga anak na malakas ang loob na mag-asawa at magkaanak kasi iniisip, bahala ang mga magulang niya sa paggastos. Minsan din naman, ayaw magkusa ng anak na magpundar ng pangsarili at maging responsable. Laging nakaasa sa magulang kahit hindi na dapat. Sabi nga sa Bible, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Yan ang dapat na maging takbo ng buhay. May panahon na kung saan ang mga anak ay magsasarili, subalit hindi magpapabaya sa magulang. Kung sakali namang ang pagsama sa magulang ay kailangan upang may makasama at maalagaan ng magulang, siyempre, ibang usapan yon. Pero dapat para sa kapakanan ng magulang. Ang pagpapalaki sa anak na responsable ay hindi madali dahil kinakailangan mo silang sanayin na maging independent at matuto sa buhay. Ang mga magulang ay hindi din naman laging nandyan habang buhay, kaya habang nandyan pa, ay gawin ang nararapat para maturuan ang mga anak. Sa mga magulang, alalahanin ninyong hindi nakakatulong ang lahat ng tulong. Kasi may mga pagkakataon na dapat silang tumayo sa sarili nilang paa. Pero kung ang mga anak na may maturuan ng tama, balang araw ay magiging kaagapay mo na sila at payapa ka din dahil alam mong kayang-kaya na nilang mabuhay na wala ang iyong pag-alalay. Hindi laging mahirap ang buhay pag merong mga anak na sa tama ay sinanay. Asa ka pa, ha?